Good morning, good morning mga katoti at mga pamangkin ko dyan. What's up? Ito ngayong araw, ayusin natin yung pagkakaano ng mga pera namin. Yung yellow na baboy na yan is para sa tubig namin. 40 pesos araw-araw ang hinuhulog namin dyan. And then ito namang kulay, ayan, ito namang kulay pula na baboy is 20 pesos para sa gasolina. And then yan is para sa kuryente. 50 pesos naman yan para hinulog namin sa garapon araw-araw. Bali, nakabuod din yung pera ng GCash, yung kulay orange, yan. And yung pera ng GCash, nasa GCash lahat ng pera, kaya wala pang masyadong pang cash out. Ayan, bali nakabukod yan kasi para iwas sakit sa ulo na rin. At then yung monthly bills namin is may pangbayad kami. Bali ngayong umaga, magre-refill din tayo ng ano, ng mga wala nang laman sa ref. Kasi nga, kagabi hindi kami nakapag-refill gawa ng napuyat nga yung tito nyo, kaagawa ng vlog. <laughs> Bali, yan. Gumawa na rin ako ng yelo. Gagawa tayo ng yelo kasi wala nang yelo. Ngayong umaga eh, marami na namang customer na mag-aabang ng ating paninda. So, kailangan masipag tayo araw-araw. Lalo tayo hindi mayaman. <laughs> Pinanganak tayong ito lang. Kaya kailangan sipagan. Bali ngayong araw eh, pagkatapos ko mag-ayos dito sa tindahan, babiyahe tayo. Mag-extra income tayo ng Lalamove rider. And then may mga tips and pros din tayo na ituturo. No, sa gayon ay sana'y magustuhan ninyo ang content natin ngayong araw. Ayan, bali nakagawa na ako ng mga yelo. Inuna ko po pala yung ano, yung ice candy kasi ubos na din. Mabenta din yan sa mga bata, lalo mainit ngayon. Ayan, bali yung ref namin na yan, nabili rin namin yan. Nag-start kami ng tindahan, wala po kaming ref. At ang paninda po namin nung nagsisimula kami is puro laruan lang ng pambata. At yun, unti-unti, awa ng Diyos, kahit papano na araw-araw nakakapagtabi, nakakapag-ipon, hanggang sa pinalad, nakabili kami ng refrigerator. Additional income din kasi pambili na, nagtitinda rin kasi kami ng mga alak eh. So, saka soft drinks. Ayan. Bali, inuna ko yung mga ice candy kasi yan ang mga mahanap ng mga bata yan. 2 pesos po pala ang ice candy namin. Ano siya, colored, uncolored ice candy na siya. Binibili ko siya sa ano na, kumbaga parang authentic, ano na siya, kumbaga parang food coloring lang siya. Hindi ako, dati nagawa kami ng mga ice candy, kaya lang kasi, gaya nga ng sabi ko, mas importante kasi yung oras eh.
Yung uling ko nga, hindi na ako nagre-repack. Dati nagre-repack din ako niyan. Mas na binigyan ko ng importansya yung oras ko para mas marami pa akong magawa. Although mas malaki ang kita kapag nagre-repack tayo. Pero kasi yung pagod naman din, yung hirap mo na, ano, yung effort mo, sayang din kung ilalaan mo pa sa ibang oras, lalo't marami kaming ginagawa dito sa tindahan. Non-inverter po pala yung Fujidenzo ref namin na yan. Pero 5.5 cubics lang po yan, kaya maliit ang gumastos sa kuryente. Pag magsisimula po tayo ng negosyo, magsimula lalo na pag sa mga pagpapalamig, kagaya ng refrigerator. Magsimula po muna tayo sa maliliit. Kasi ang kain ng kuryente, hindi natin malakas. Pag mas malaki, mas malaki po ang kain ng refrigerator. Kahit pa sabihin nilang inverter po yan. Syempre, ibase nyo po muna dun sa benta. Bago po kayo mag-upgrade na mas malaking refrigerator, subukan nyo muna ng maliit. At then, kung malakas naman yung benta at malaki yung hatak ng benta ng sales sa inyo, saka po kayo mag-upgrade ng mas malaki na inverter. Kasi kahit inverter, kung nagsimula po kayo sa malaking ref, tapos inverter naman, although sasabihin nila matipid sa kuryente, eh kung hindi naman ganun kabenta sa inyo yung mga malalamig, like, kwentahin nyo po muna yung benta nyo bago kayo mag-upgrade na mas malaki. Kasi monthly bills yan. Medyo mahirap yan. Ayan ang isa sa pagkakamali ng ibang nagsisimula pa lang. Yung nag-upgrade agad na mas malaki. Hindi muna tinatansya yung benta. And bali, magsisimula na po tayo sa biyahe natin sa Lalamove Rider Apps. Magdi-deposit po pala kayo ng 300 pesos kay Lalamove kung gusto niyo maging member dito. Tapos, maglo-load din kayo sa wallet para makakuha kayo ng mga orders. Bali, yan po yung account ko. Naka-pair ako kasi nung nakaraan, puro cancel. Mga customer kasi, puro abono yung nasa swipe ko. Wala naman akong pang-abono. Bali yan, magsisimula pa lang tayo, April 1 ngayon. Pag magsimula kayo, bumili na rin kayo ng pangmalakasang bracket sa motor nyo para dyan natin ipapatong yung mga item na ipapadala. Bali, wala po pala akong Lalabag, kaya ito ang diskarte ko. Syempre, wala kang Lalabag tapos naka-pair ka pa, so medyo mahina yung pasok ng booking. Ito po yung mga dadalhin: tubig, packaging tape, eco bag.
Eco bag para sa mga item yan. Pag may ano kasi double booking tayo palagi eh. Tapos motor cover o malaking plastic pangbalot sa item. Just in case na biglang umulan kasi wala nga tayong lalabag. Charging wire, cellphone with load, call and text. Then kailangan may charging port din yung motor nyo para di kayo malobat. Holiday po pala ngayong araw kaya medyo matumal ang booking. Pero mataas ang bayad ng fare ngayon kasi holiday nga. Ayan, bali unang booking natin, malapit lang. Dasma to Dasma muna yung tinira ko. Bali 97 pesos. Dito lang yan sa may paliparan ng pickup papuntang Area C. So, nag-add si ma'am. Bali 97, ginawa niyang 120 po yan. May tip po tayo na 23 pesos. Kada kuha ng booking, tinitignan ko po sa mapa kung saan papunta. Para pag kumuha po tayo ulit ng kasabay na booking is alam natin kung saan yung ruta. Pero ako ito kahit saan, basta mas malapit yung pick up dun sa location na kung nasaan ako, kinukuha ko na kahit magkalayo ng drop off. Bali, ang diskarte ko po dyan, ayan. Nakakuha po ako ng mula Dasma papuntang Indang 13. Ayan. Tapos, double booking po yan. Nakakuha din po tayo ng mula Dasma papuntang Gentry. Yun. Basta 2 kilometer, kinukuha ko na po yan kahit magkaiba ng drop-off. Ito yung bag na yan, papuntang ano po yan, papuntang Gentry. Tapos ayan, damit, papunta namang Indang 13. Bali, mga may additional tip po yan. Yung mga yan. Inuna ko po muna yung iatid yung ano, yung nauna kong kinuwang booking, which is yung Paindang 13. Ayan, bali pag mula po doon, tatry natin kumuha ng papuntang Gentry kasabay. Pagka-drop off po doon sa Indang 13. Ayan, pagdating ko sa Pela, umaapoy po yung ano, yung mga damo sa sobrang init. Ayan, papunta na ako ng ano yan, ng 13 niya, dito ko dumaan sa Papela, sa may Dasma. Umaapoy yung mga damo.
Oh my God.
Yung ibang mga rider, hindi sila nakakuha ng magkahiwalay ang drop-off. Kailangan same ng drop-off. Pero ako po, since wala po tayong lalabag at yun nga, konti yung booking na pumapasok sa akin, ginagrab ko na rin po kahit magkaiba ng drop-off. Basta malapit lang po sa location kung nasaan ako. Bali din diskartehan ko lang po. Pagka drop off po ng isa, maghihintay ulit ako ng kasabay papunta dun sa kabila. Nang sa gayon na hindi rin sayang naman yung pagtawid ko. Eh, umaapoy yung ano, yung mga damo talaga dyan.
Kusa nagliliyab pati yung mga puno sa sobrang init. Tanghaling tapat po yan. Bali dalawang item yung dala ko niyan. Papuntang 13 sa papuntang Gentry. Yung inuna ko yung 13 kasi ayun yung una kong na-pick up.
Oh my God.
Bali taga sa amin lang din po pala yun, taga Fatima 3. Nagulat nga siya yan.
Yummy!
Nadapo po na po yung pa-13 niyan, tapos nasa Gentry na ako. Kumain po muna ako. Ayan, tapos mula Gentry nakakuha po tayo pa Bacoor. Dalawa ulit. Medyo nakachamba po tayo dito kasi Gentry magkalapit, tapos parehas ng drop off pa, pa Bacoor parehas. Ayan, and yung una, ito papeles lang po. Pero inuna ko po yung papeles. Pangalawa ko nakuha yung papeles, eh, no kaya kasi office yan. So pag mga office po kasi hanggang 8 hour, hanggang alas 5 lang, kaya dapat ihabol. Ayan ang inuna ko, yung papeles muna, kahit yan yung nahuli. Tapos mula dun sa papeles, nakakuha ulit tayo ng vape. Bacoor to Bacoor. Bali, hindi ko pa nahatid yung isa. Nakakuha na ako kasi nasa Bacoor na ako eh. Kumuha na ulit ako ng kasabay. And gano'n lang po diskarte. Yung kung ano yung malapit sa inyo, kunin nyo na kagad, i-grab nyo na kagad. Lalo kung baguhan pa lang kayo't wala kayong lalabag. Huwag po kayong mamimili. Ang piliin nyo kahit magkahiwalay ng drop-off, basta hanapan nyo ng kasabay pagdating nyo sa drop-off sa kabila. Para hindi sayang yung pagtawid nyo. Ayan, kasi limited lang yung ano eh. Bali yan yung suma total ng, ano, ng kita natin. 97, 167, 167, 154, 138, 155, 106. Ayan. Bali suma total, 8 a.m. to 4 p.m. Kumita po tayo ng 595. Less na po yung pagkain, pati gasolina. At yun nga po, yun yung nakatulong din po yung tips na 91 pesos. Salamat sa mga mababait nating customer ngayon. Kalang mga walang pasaway. Minsan kasi pag may mga pasaway na customer, mas malaki din yung kita ko dahil nga additional, double pair. Lalo na yung mga malalaki, yun talaga yung mga tinitira ko. Although yung ibang rider, sinasabihan ako na lugi. Depende sa pakikipag-usap natin kay customer. Lagi niyo sasabihin sa kanila na kaya niyo po ba mag-additional? Kasi pang double, ano po ito eh, pang double booking na po ito eh. Or oversize po ito eh. Ganon. Lagi niyo sasabihin yung mga customer na sabihin hindi tayo naaabuso. Ngayon, kung di naman sila nag-deal doon, at least naisabi niyo na ganito dapat yun. Ngayon, ibaba niyo na lang kung sakaling hindi nila kaya. Ganun na masimple yun. At least nasabi natin yung side natin sa customer. Yung iba naman nakakaintindi naman, madali naman kausap. Usually, bibihira lang talaga ang makahanap ng maangal. Depende lang talaga sa paano nyo kakausapin yung mga customer.
At yun nga, mas lagi nyo pong babasahin yung note. Kasi minsan, ipinipin nila tapos nagno-note sila. Pag nagbase lang kayo doon sa pin, kadalasan mali yung pin ng customer. So, kailangan basahin nyo yung note kung anong block, anong lot. Yun, syempre, kailangan magtatanong kayo. Karamihan mga tricycle driver, masarap tanungan kasi kabisado nila yung village kaysa doon sa mga nakatira eh. Holiday kasi ngayong araw, kaya konti yung nagpabook. Malaki kasi yung bayad kay Lalamove pagka holiday. Tapos ang dami pa naming rider, nag-aagawan kami sa mga booking. Parang patak-patak na lang yung pumapasok sa akin. Kaya yun ang diskarte ko. Kasi kung ikaw mamili ka pa ng booking na kukunin mo, baka maubusan ka na ng booking tapos hanggang sa ending, maubos ng oras mo kakahintay ng booking na papasok. So, grab mo nang kagad pag malapit lang sa'yo. Kahit magkaiba ng drop-off, hanapan mo na lang ng paraan. Ganun talaga, kailangan ng diskarte lang talaga pagka kumukuha ng booking. And then, aralin mo lang din yung lokasyon. Huwag naman sobrang hiwalay talaga yung kukunin mo. Kahit magkatawid lang na city. Alamin mo rin yung mga lugar na maraming booking at oras na magandang pumunta dun. Kasi nasa oras din yan. Like sa Dasma, bandang hapon, napakaraming booking dito. Umuulan. Kaya bandang mga umaga, umaalis muna ako ng Dasma. And then pagdating ng hapon, bumabalik na ako, kumuha ako ng padasma. And then nagdadasma-dasma na lang ako kasi hanggang alas 5, alas 6, ang napakaraming booking sa Dasma. Ayan. Tapos malayuan din talaga ako bumanat pagka walang booking dito sa Dasma. Palagi lang po tayo magdarasal bago tayo bumiyahe. Nang sa gayon ay maprotektahan tayo ng Panginoon. Ay, lagi nating ibibigay natin yung sarili natin sa Kanya sa bawat biyahe natin. Pagkatiwala natin, syempre kailangan din ng iba yung pag-iingat. Lagi rin magdadala ng tubig nang sa gayon hindi tayo ma-dehydrate kasi sobrang init ng panahon ngayon, lalo't magpa-summer na nga. Pagdating sa map, wag po kayo magbabase dun sa arrow. Magbase kayo dun sa number. Pag 100 meter na malapit na yun, kailangan nagme-minor na kayo. Tapos handa na kayo sa pagliko. Diyan kayo magbabase sa number, wag po kayo magbabase dun sa arrow kasi baka lumagpas or sumobra kayo. Iisa lang kasi yung cellphone na gamit ko, pang video, tapos yung ginagamit ko sa Lalamove apps. Kaya hindi ko masyado maangguluhan, pero sana may mga natutunan kayo sa video natin ngayong araw. Lagi rin po tayo magtatabi ng pang-maintenance ng motor natin since ginagamit nga natin pangkabuhayan. Ayan, bali yan yung item ng vape, yan yung last item na naiatid ko pa Bacoor. At yun nga, sa sobrang alat, di na ako nakakuha pa Dasma. Ayan yung total ng ano natin, ng biyahe natin, 653 plus tip, minus pagkain at gasolina, bali 595 ang suma total na naiuwi ko sa bahay. Malinis. Ayan yung mga biyahe natin. At palagi rin kayo magpa-rate sa mga customer na sa gayon tumaas din yung ratings nung account nyo. Maraming salamat sa panonood!